Huwag mo akong pinaprank, gago ka.
May umusok kanina eh.
May musok? Kaka-change oil lang nun!
So, ayun na nga. Siyempre, kilala niyo na kung sino to. Asian Pakboi here. Alam niyo na kung sino to. Sheesh. Punta ako ngayon kala Boss Babe. Sabi ko, pero ako ng sasakyan niya. Kasi meron akong pupuntahang lakad. Pero ang hindi alam ni Boss Babe ay papakabitan ko ng Android head unit yung sasakyan niya. Tapos ipaprank ko siya mamaya pagbalik. So, lapit na tayo. Ayan o. Balagtas na tayo. Tingnan natin kung surprise siya mamaya pagbalik natin. Yun, dito na tayo. Touchdown na tayo. Ayan yung sasakyan o. Ito na lang. Dad.
Gasolinahan daw muna. Sige.
Doon na daw?
Gasolinahan.
Okay. Thank you, Kuya Bok. <laughs> Okay, Gar.
Doon na lang muna, Gar.
Okay, Gar. Thank you, Gar, ah. Pero muna ako saglit, ah. Ah.
Ingatan mo. Hindi, nakautang na siya eh.
May umutang na nga ako. Pinautang na ako ng 20,000.
20 mil.
Thank you, ah. Thank you.
10 years to pay.
Ingatan ko naman eh.
Oh, para magjowa na naman kayo.
Ikaw pa ba eh? Ingatan ko yan. Kaya nga, ang cute mo.
<laughs>
Sige na, Gar. Pangagabihin ako.
Ingatan mo yung sasakyan ko!
Oo nga, hindi pa ka nakakaalis eh.
Ingatan mo!
Sige na. So, sa haba-haba ng biyahe, ang traffic. So, malapit na tayo dun sa ano. So, pupuntahan natin. Ito yung head unit nila. So, papalitan natin yan. Dito nga pala tayo sa ano, bandang Binangonan na to eh. Binangonan. Sabi ko lang kay Ana, kay Boss Babe, may kukunin lang ako na gamit, may ikakarga lang akong gamit. Pero ang totoo, papaano natin to, papapalitan natin yung head unit nila. So, syempre, kasama natin si Boss ngayon.
Yes, shout out.
Yes! Kung natatandaan nyo, dun sa vlog namin dati ni Cherry White, yung pinapalitan ko yung head unit ng Fortuner niya.
Oo, Miss Cherry White. Oo, yung Fortuner.
Yan.
Ngayon, ito, ipapalitan naman natin yung kay Boss Babe.
Yan. Pero walang alam si Boss Babe <laughs> dito sa ginagawa natin na to.
Ayan, surprise natin. Ayan. <laughs> Oo naman.
Hindi niya alam yan, boss.
Bali, ito yung kakabit natin. Ayan.
Yan.
Perfect fit na frame para sa Hilux ni Boss Babe. Tapos 10 inches na Android 14 na Android unit.
Nexus, di ba, boss? Yan. Nexus Android head unit.
Nexus brand, yan. Ito, kung ano natin, papalitan natin yung lahat. Ito tatanggalin natin.
Okay.
Papalit natin to para maging 100% fit siya.
Fit.
Maganda talaga yung kalalabasan niya.
Okay. So, ano pa inaantay natin, boss? Ready na natin yan. Let's go.
Ay, let's go!
Actually, guys, umiiyak na ako kanina. <laughs> Sobrang, sobrang traffic kasi kanina. Yung 5 kilometers namin, kulang-kulang isang oras namin tinakbo.
Oo.
<laughs>
Dinayo pa tayo ni Asian Pakboi para magpakabit kahit gaano kalayo itong lugar natin.
Siyempre, ano ka ba?
Ayan.
Para lang mabigyan natin ng kasiyahan si Boss Babe. Dinayo ko pa kayo dito. Siyempre, ang ikakabit natin guys is yung Nexus Android Head Unit.
Yan.
Yan. Let's go, let's go, let's go.
Let's go. Buti na lang.
Buti lang to the rescue kayo.
Siyempre naman.
Siyempre yung...
Always naman kayo. Pakboi, walang problema.
Buti na lang malapit ka dito.
Oh, ito naman.
<laughs> Sobrang traffic sa inyo. <laughs> So ayan guys, binabaklas na natin rin. Papalitan na natin maya maya. Papakita ko sa inyo yung finished product mamaya. So syempre, big shoutout nga pala, Nexus Android Head Unit.
Yo.
Yan. Yan yung kinabit natin dati kay Cherry White. So ngayon, papakabit tayo ulit para sorpresahin yung isang kaibigan natin na sobrang bait and sobrang humble sa akin. So Boss Babe, para sa ito. So syempre guys, dahil hindi na natin magagamit to dahil nagpalit na tayo, ipakabit tayo ng bagong camera para sa likod. Pakaangas. Ang laki, ang lapad. Para kami hawak na tablet.
Oh, Android 14 na kasi yan, sir.
Ano boss?
Android 14.
Android 14?
Oo, kaya sobrang bilis niyan, boss.
Grabe oh.
Tingnan mo, boss, walang kalaglag yan. Halimbawa, pipili natin. Yung iba kasi, pag pumili ka, maglalag pa yun bago mag... Ito, boss, tingnan mo, walang fast forward.
Ay, oo nga oh.
Walang fast forward.
Wala. Ang tulin.
Wala, walang fast forward. Kita mo naman, boss, ang bilis niyan.
Ang galing. Ay, grabe.
Oh. Nung panot ka pa ito, boss, oh.
<laughs>
<laughs> Ayun, oh. Boss, oh.
Oo.
Oh.
Oo nga.
Di ba?
Guys, so grabe.
Ang pogi mo pa dito, boss, oh.
Kaya nga. Nakakainis ha. <laughs>
Ayos. Ayan, Android 14 na to, sir.
So ito yung mga future niya guys. Ayan, makikita nyo.
Ayan,
May Facebook, may Google, may File Manager, may Chrome, may Play Store. So may YouTube na rin siya.
may Netflix na rin yan. Da-download lang natin, sir.
Ah, may Netflix na rin, magda-download lang.
Oo, da-download lang natin sa Play Store.
Wow.
Ang kagandahan,
Siyempre kailangan account nila yung ilalagay doon eh. Oo.
account mo. Ang kagandahan nito, sir, yung Netflix natin, hindi na kailangan ng APK. Direct natin ma-search sa Play Store.
Ah.
Yung mga iba kasi sasabihin Android 14, Android 15, pero walang Netflix sa Play Store.
Oo.
Ito, legit na Android 14 talaga. So, magla-login na lang tayo dyan. Baka makita sa screen. So, pakita na natin mamaya yung Netflix na magda-download tayo.
Okay, okay.
Yan.
Okay, sige, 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 sige.
Yan.
Ayan.
Ganda, ang galing.
Oh.
Busa pa nga.
Angas.
Sasakyan ko ba sa baka...
Oh, kailan ba?
Wala akong sasakyan eh.
Bukas, bukas.
<laughs>
Bili ka na. Ayan sir, katulad nito, di ba sabi ko kanina, kasi legit tayo na Android 14.
Oo.
Makapag-download ka dyan ng Netflix sa Play Store.
Ayan oh. Na-download no.
Oo, hindi APK, hindi hack. Yung hack kasi, yun yung crack. Yun yung ano, tawag dito, hindi nada-downloadan ng Netflix sa Play Store. Yun yung hindi legit yung Android version niya. Kumbaga fake. Ito, legit.
Ito legit. So yun, nag-download na tayo ng Netflix.
Na Android 14. Installing na siya.
Installing na. Napakaangas talaga.
Gang, gang.
Baka Nexus yan.
Oh, Nexus yata yan, boss.
Ayan oh. Oh, anes.
Nexus yan.
<laughs> So boss, paano ba sila makaka-order nito?
Ayun.
Kung gusto nilang umorder.
Meron tayong page na Yatsky Car Stereo. Then may mga ano rin tayo, mga reseller. Meron tayong Imus, Silang Cavite, Tanay, Marikina, Valenzuela, Bulacan. Yan, meron din tayo Laoag, tsaka Baguio.
So ibig sabihin sir, lalagay ko na lang dito yung page nyo para madali silang makakontak sa inyo.
Tapos kung saan sila malapit na mga reseller, doon ko sila ibabato.
Yon.
Yan, para mas convenient sa kanila.
Mas madali at di sila hassle. Ma-hassle, okay.
Tsaka yung regarding sa warranty natin, para mas mabilis mapalitan pagka malapit din sa area nila yung ano, yung reseller natin.
Okay. Grabe, grabe, grabe. Kakaiba talaga Nexus, boss.
Siyempre.
Kaya hindi ako nagkamali na pinili ko talaga kayo.
Siyempre.
Yeah, Nexus number 1! Sheesh. So, nakarating na rin tayo dito sa bahay nila, boss babe. Siyempre, ipaprank muna natin siya. Let's go, samahan niyo ako. Sheesh. <laughs>
Ano nangyari pa?
Ha?
Eh, hindi ko kaya buhayin yun. Ay, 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 yung aso mo. Hindi ko kaya buhayin yun.
Wala, nangyari ka.
Nangyari.
Yung ano?
Huwag mo akong pinaprank. Gago ka.
Gago, hindi.
Ano ba nangyari?
Hindi, papaayos ko na lang.
Bumangga ba?
Hindi, hindi mo na ba?
Ano nangyari?
Sa ano?
Hindi, kung bumangga, okay lang yun. Basta safe ka.
Ay, angas.
Kaso bayaran mo.
<laughs> Inakala ko lusot na.
Hindi nga gago bumangga. Gago, wala pang bangga yun. Binangga lang yun dati, pero wala pang bangga yun.
Hindi, tara, pakita ko muna para ano, para ma-explain ko na maayos.
Gar, putang ka.
Tangina mo, gago ka. Pag ako pinrank, pumanda ka sa akin, gago ka. Gago ka.
Prank lang yan. Ah, nagsusorry yung tao. Papalitan na lang.
Ano nangyari talaga?
May umusok kanina eh.
May umusok? Kaka-change oil lang nun!
Ha?
Hindi, sa loob eh.
Kaka-change oil lang nun, Gar.
Hindi. Ah, sa ano yun?
Sa loob.
Di ko mapaliwanag eh. Di ko rin alam sa akin natapat eh.
Di ba kaka-change oil mo lang?
Oo.
Musok daw.
Sa akin kasi natapat, Gar.
Ewan ko, nanghiram lang. Sa'yo pa natapat.
Hindi, natapat nga sa akin.
Seryoso ba?
Oo.
Gago ka.
Kababiyahe lang din siguro namin na malayo yun.
Banda.
Pinaalis ko naman, Gar eh.
Putang ina mo, monitor pa nasira mo.
O yun nga eh. Umusok kasi dito kanina.
Kabago-bago niya.
Kabago-bago lang yun, Gor.
Ayun nga yung nasunog kanina.
Ayun o. Ba't mo nasira?
Gago. Ano nangyari?
Ayun nga, yung...
Magkano daw ganyan?
Eh, hindi ko pa nga alam eh.
Dapat pinapalitan mo na.
Paano ko pa aapalitan? Eh, biglaan nga yung nangyari.
Hindi mo tinawag, Gagi. Di sana hindi ka na pumunta dito.
Kaya, hello.
Hinahanap ni Pacquiao na bangga.
Walang bangga pa eh.
Hindi, wala daw bangga. Parang sunga naman to si Pakboi. Binyahe niyo ba?
Umusok, Gar, umusok.
Okay lang kayo?
Umusok kanina habang nasa biyahe.
Hindi naman siyempre.
<laughs> Parang tanga! Hindi niya seryoso? Ang yabang naman ng ano, ng dashboard!
<laughs>
Seryoso ba?
Ha?
Seryoso?
Ikaw ngayon magbabayad sa akin, Gar. <laughs> Hindi, joke lang.
Uy, ang ganda! Hindi mo kaya, touchscreen. Pwede na manood ng movie dito?
Oo, siyempre, Android na yan eh.
Hala, saan mo pinagawa?
Ano ka ba? Powered by Nexus yan.
Ay, Nexus! Ay, ang bongga.
Nexus lang yan. <laughs> Parang nila.
Tingnan mo, oh! Ay, di, kinikilig ako eh, oh. Ay, ang bongga. Ay, may wifi.
Android na yan. Parang,
Uy, ba't may wifi na yung kotse? <laughs>
hindi, pwede naman. Ito meron yung futures.
Sayang future. Turo mo kasi sa akin, kinikilig ako eh.
Okay, palitan natin muna yung team. Palitan natin na, ito, to.
Ano ba yan? Tingin. Tingin, tingin, tingin.
Ito, para maganda to eh.
Tingin.
Oh.
Saan? Ah!
Gamitin natin to.
Ah!
Ako ba?
Uy, ang ganda. Yan na apps.
O, siyempre, tuturo ko sa'yo. Para ka na lang nagta-tablet ngayon.
Wah, bongga.
Oo, may YouTube.
Ganda. Ay, may YouTube na!
Dinownload na namin ng Netflix yan, Gar.
Ay, may Netflix.
Oo.
Grabe naman si Nexus. Ganun pala kapag umuusok yung sasakyan, ha?
<laughs> Hotspot tayo.
Ay, kinakaba mo pa ako, naalala ko na naman eh. Sabi ko pa kanina, di bali na ako kahit na ano na bangga, basta safe ka ako silang babalik.
Anong ka ba? Safe naman kami babalik.
Oo. Sabi ba naman niya may aksidente, hindi kasi sinasadya.
Eh, hindi nga sinasadya. Eh, hotspot mo kasi.
Ito na, hotspot ko. Oh.
Pogi ba, Gar?
Ganda.
Ganda.
Ha?
Ganda.
Panalo.
Pwede ka mag-ML dito, Gar.
Pwede.
Oo.
Pwede?
Balita ko nga, adik ka daw sa ML ngayon eh.
Ayun oh. Gagi, ang galing.
Pwede na yan at the same time lang.
Eh! Ay, grabe, high-tech na.
Oh, kita mo na?
Asan yung luma? Yung luma kasi, hindi pa siya Android. Tapos ngayon, Android na siya.
Ito kasi yung luma niyan. At ang kagandahan dito, di ba may mga warranty tayo sa sasakyan?
Oo.
Mm.
Ito kasi plug and play na lang. So, ibig sabihin, hindi kasi tinatanggap sa warranty yung mga may cut-cut na wire.
Oh. May wiring pa, oo.
Oo.
Yung mga may cut na wire. So, ito, plug and play lang siya. So, puro saksak lang siya.
Shala! <laughs> Ang ganda, Gar!
Ano ba?
Thank you!
Tignan mo naman kung gaano kalaki yung diferensya, oh.
Ang layo! Hindi naman to Android eh. Tsaka lagi nga ako namomroblema dyan eh.
Oh.
Kaya ako hindi ako makapag-YouTube eh.
<laughs> Tapos, syempre, hindi lang yun.
Ano pa? Iba pa? Ano yun?
Baka malula ka na lang kapag ano, umatras ka <laughs> gano'n laki.
Ang laki.
Ang laki ng ano!
Ang laki.
Galing, Gar!
Oh.
Eh!
O, halika na. Tara na, kumain na tayo. Yung pagkain ba, naka-ready na?
Tara.
Grabe.
Oh, ready na.
So, syempre, maraming salamat kay Nexus Android Head Unit.
Nexus! Ayan. Saan yan?
Yan.
Android head no.
Syempre, madami silang ano, located siya sa Binangonan. Meron din silang Taytay. Meron din, basta madami. So, mag-PM lang kayo sa page nila. Ayan. PM nyo lang sila. Tapos, sila na bahala mag-assist sa inyo kung saan kayong malapit ng lugar.
Abangan nyo sa vlog ko. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda to. Ay! Thank you, Gar.
Welcome, Gar.
Grabe.
You're welcome.
Ganda.
Ganda, oh, angas, oh. Eee!
Sheesh!